Sino ba naman yung katok ng katok na yan? Eh, nakabukas naman ang pinto.
Hi, Nay. Gumagawa lang po ng trend.
Trend na pala ngayon ang nang, nakakaistorbo ng tulog. Alam mo, ako din may trend.
Weh, talaga, Nanay? Meron ko alam na trend. Patingin nga.
Halika dito, pumasok ka dito. Ipapakita ko sa'yo yung bagong trend.
Okay. Lako.
O, ayaw mo ng ganyan.
Okay.
Ito. Diyan ka lang.
Wait lang.
Eto, kurot trend. Mm. O, ano? O, iyak-iyak ka ngayon. O. Ano? O. O, ano? Uulit ka pa? Yang trend na ginagawa mo eh, mas malakas pa sa yung katok na ginawa mo, mas malakas pa sa putok mo, sa putok ng kilikili mo. Uulit ka pa ba?
Hindi na po.
O, pag nag-trend-trend na gagawa ka ng trending, anong, san ka, san ka gagawa?
Dito po.
Ba't dito na naman? Istorbohin mo na naman ang tulog ko?
Ay, sinagot na po. Sorry na, Mama. Kiss na kita.
Okay, o sige. O, wag mo na ulitin yun, ha? O, alika. Hmm, wag mo na ulitin yung trend-trend na nakakaistorbo ng tulog, ha? Alam mo bang ilang araw na akong puyat? Hmm, kiss mo na ako. Hmm. Tigil ka na, tigil na. Tigil na. Hmm. Hmm, tigil na. Wag mo na ulitin yun, ha? Ang bait ng bebe ko. Yakap mo na, mama. Hmm.
Kaya kayo guys, wag niyo akong gagayahin para hindi kayo makurot katulad ko. So guys, wag niyo na akong gagayahin. Kasi guys, di ba masama yung manggigising ng tao? So, bye-bye!